Ikalawang mga Kronika, Kabanata 4. Bukod dito'y gumawa siya ng dambanang tanso na 20 siko ang haba niyaon, at 20 siko ang luwang niyaon, at 10 siko ang taas niyaon. Gumawa rin siya ng dagat-dagatan na binubo na may 10 siko sa labit-labi, na mabilog, at ang taas niyaon ay 5 siko, at isang panukat na pisi na may 30 siko na nakalibid sa paligid. At sa ilalim niya oy may kawangis na mga baka na lumilibot sa palibot na 10 siko na nakaligid sa palibot ng dagat-dagatan. Ang mga baka ay 2 hanay na binubuo ng bubuin yaon. Nakapatong ang dagat-dagatan sa 12 baka, tatlo'y nakaharap sa dakong hilagaan, at tatlo'y nakaharap sa dakong kalunuran, at tatlo'y nakaharap sa dakong timugan, at tatlo'y nakaharap sa dakong silanganan. At ang dagat-dagatan ay napapatong sa mga yaon sa ibabaw, at lahat nilang puwitan ay nasa dakong loob. At ang kapal ng dagat-dagatan ay 1 dangkal, at ang labi niya oy yaring gaya ng labi ng isang saro, gaya ng bulaklak ng lila, naglalaman ng 3,000 bat. Siya namay gumawa ng 10 hugasan, at inilagay ang 5 sa kanan, at 5 sa kaliwa, upang paghugasan, na ang mga bagay na nauukol sa handog na susunugin ay hinugasan doon. Ngunit ang dagat-dagatan ay upang paghugasan ng mga saserdote. At siya'y gumawa ng 10 kandelero na ginto, ayon sa mga ayos tungkol sa mga yaon. At inilagay niya sa templo na 5 sa kanan at 5 sa kaliwa. Gumawa rin naman siya ng 10 dulang, at inilagay sa templo na 5 sa dakong kanan at 5 sa kaliwa. At siya'y gumawa ng 100 mangkok na ginto. Bukod dito'y ginawa niya ang looban ng mga saserdote, at ang malaking looban, at ang mga pinto na ukol sa looban, at binalot ng tanso ang mga pinto na mga yaon. At kanyang inilagay ang dagat-dagatan sa dakong kanan ng bahay, sa may dakong silanganan na gawing timugan.
At ginawa ni Hiram ang mga palayok, at ang mga pala, at ang mga mangkok. Gayon tinapos ni Hiram ang paggawa ng gawain na ginawa niya na ukol sa Haring Salomon sa bahay ng Diyos. Ang dalawang haligi, at ang mga kabilugan, at ang dalawang kapitel na nasa dulo ng mga haligi, at ang dalawang yaring lambat na nagsisitakip sa dalawang kabilugan ng mga kapitel na nangasa dulo ng mga haligi, at ang 400 granada na ukol sa dalawang yaring lambat, dalawang hanay na granada na ukol sa bawat yaring lambat, upang tumakip sa dalawang kabilugan ng mga kapitel na nangasa dulo ng mga haligi. Ginawa rin niya ang mga tungtungan, at ang mga hugasan ay ginawa niya sa ibabaw ng mga tungtungan, isang dagat-dagatan, at ang 12 baka ay sa ilalim niyaon. Ang mga palayok naman, at ang mga pala, at ang mga pangduro, at lahat ng kasangkapan niyaon, ay ginawa ni Hiram na kanyang ama para sa Haring Salomon, na ukol sa bahay ng Panginoon na tansong binuli, sa kapatagan ng Jordan binubo ng hari, sa malagkit na lupa, sa pagitan ng Sukot at ng Sereda. Ganito ginawa ni Salomon ang lahat na kasangkapang ito na totoong sagana, sapagkat ang timbang ng tanso ay hindi makukuro. At ginawa ni Salomon ang lahat na kasangkapan na nangasa bahay ng Diyos, ang gintong dambana rin naman, at ang mga dulang na kinaroroonan ng tinapay na handog, at ang mga kandeleron na kalakip ng mga ilawan niyaon, na mga paniningasan ayon sa ayos sa harap ng sanggunian, na taganas na ginto, at ang mga bulaklak, at ang mga ilawan, at ang mga gunting na ginto, at yaoy dalisay na ginto, at ang mga gunting, at ang mga mangkok, at ang mga panandok, at ang mga pangsuob na taganas na ginto, at tungkol sa pasukan ng bahay, ang mga pinakaloob na pinto niyaon na ukol sa kabanal-banalang dako, at ang mga pinto ng bahay ng templo ay ginto.